Birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, mamaya yung sakayan natin. So hindi, hindi yun ang pinaka-content natin ngayon. Yung content natin mga ka-birdie is pagpaparisin natin yung dalawa nating kalapate. So ito, ready to breed na mga ka-birdie siyempre. Si Cookie at si A P R. Yan nga sila. So sana maganda yung maging breeding natin. So kondisyon na itong mga to, bulto na yung katawan. So goods na goods. So ito tatanggalin ko lang to. Then ready na. Tanggalin na natin yung bato dito. Dito natin ilalagay yung pinakapugaran. So yung pugaran naka-ready na din. Nagpatuyo na ako nung nakaraan araw. Nakita nyo yung nilagay ko doon. Yan. Then ito yung magiging, magiging sitter natin. Goods na din sila yan. Pares na yan mga ka-birdie. Kaya lagi nagdidikit yung mga yan. Yan. So ngayong araw, tignan natin kung magpapares sila. So ito. Estado na. May, may bago pala tayong breeder. Yan, hindi ko na muna sasabihin yung bloodline. Tetestingin natin. Tawagin nyo na muna siyang inbreed. Yan. Hindi masyadong kagandaan kasi inbreed siya. Yan. Then ito. Ready to breed na din. Baka ito ng ikatlong pares pagkatapos ni John Harden. Lahi ni B two. So tatay ni B two. Gagawa tayo ng B two lines ulit. Pampuling. Kaya ayan, mga ka-birdie, pagparisin na natin to. Tanggal na natin tong partition. Ayan. So tinanggal ko na yung partition. Tingnan natin kung anong mangyayari. Medyo nagkatansyahan pa. Ngayon lang kasi tanggal yung partition. Medyo layo ako. Layo tayo, layo. Tingnan natin. So ito mga ka-birdie. Estado. Napakatahimik nila. Hindi ka mukha ng mga yun. Oh. Pag talaga pinagtanggal mo, talagang ano eh. Sa bagay, nitong nakaraan araw, ganun din to eh. Baga nainip na lang siguro. Yan oh. So ito na yung unang araw na magsasama sila. So ito yung request ng ka-birdie natin na pagpaparisin natin na una. Dapat si John Harden at saka si A P R eh. Kaso maganda nga naman yung suggestion, hindi pa natin napagpares itong dalawang to. Si Cookie at saka si A P R. Nagawa na natin kasi pagparisin yung John Harden at saka si J P, uh, si A P R. Kaya ito na muna ang pares na to. Itong, ito namang match na to. Tignan natin kung maganda yung magiging kalalabasan. Grizzle at saka Black Check. So balikan ko kayo pagka nagka-reaction na. So ito na, nagkaroon na ng reaction. Pares na kasi yan eh. Kumbaga, hinihintay na lang nilang tanggalin ko yung division. Uh, nagpapabebe na yung kalapati natin. You know? Hindi ko lang alam ngayon kung magmi-meet tong mga to. Yun ang hinihintay natin. Pero ngayong araw na to, tatanggalin na natin division na yun para ano na. So, September na ngayon. Hindi ako nagkakamali. Ano ba ngayon? September four or six, tignan natin sa ano. Pero mamaya, hintayin natin muna. Ay, September, ano na pala ngayon mga ka-birdie, four. Kung hindi ako nagkakamali kasi sakayan pala ni, ng B B C.
Sa Sabado, kung hindi ako nagkakamali, ano, September four. Yan. Nagpares tayo September four. Ito na. So, balikan ko kayo pagka nagkasampahan na. Ito na mga ka-birdie. Nagtukaan na. So, hintayin na natin sumampa. So, medyo pangit talaga. Every year talaga. Dati, dati. Is ganito yung mga eksena dito. Inaantay natin talaga na mag-ano dito. Yun, no? Kita ba? Nagsampa na lang yun. Sasampa na mga ka-birdie. Sasampa na. Yun, no? Ayan, yun ang hinihintay natin. Yun, sa unang pagkakataon, shoot. Swakto. Yun, mga ka-birdie, successful yung video natin na pagparisin itong dalawa. So yun mga ka-birdie, like, share, subscribe. Ingat.